Tumitigil ang kotse niya sa dulo ng kalsada, gaya ng lagi, sa gitna ng soggy na malamig na gabi na parang lumalamig pa kapag tumigil ka. Si Tom Loman ay tumingin sa rearview, tinitiyak na wala pulis, kapitbahay na naglalakad, kahit sino. Wala. Tapos niya pinatay ang engine. Ang Toyota Trussell ay umuungal ng may pagod, parang luma nang ang may kalungkutan sa loob. Beige, kumukulog ang makina, may tunog na parang blender na may mga kalansing na tornilyo. Alam niya kung sino siya, ang tipo na hindi marunong magpigil kapag may tumawag sa kanya ng huli. Ang tawag galing sa boss, may problema sa main daw, electric o tubig, hindi malinaw. "Go in, snap a few photos, huwag ka magpaligoy," ang sabi. Simple, eh, may halong demand at pangamba, parang utos na may pangakong sweldo. Tom, hindi marunong tumanggi kapag umuutang ang tadhana. Ang building, loft block half-gutted, nakatayo katabi ng ilog, parang nakalimutan ng lungsod. Basag na bintana, graffiti na parang galit na sulat, at pitted concrete. Ang linya ng ilaw sa labas ay parang ng mga nauubos na bituin. May tatak na iyon, "Dead Inhabited." Siya naglakad papasok, naghahanap ng switch, habang ang koridor ay nag-aalaga ng sarili niyang hininga, mabagal, malamig, mamasa. May hum ng mababa, isang steady, metallic hum na hindi mo alam kung saan nanggagaling. Tom pum sa pader, pumutok ng switch. Ilaw, blink, on, off, kasi snap, pero sapat para makita ang crack ng paint, ang lumang flyer, ang mga natanggal na numero sa pinto. Una, 5B, o 5D, may smudge ng coffee, di sigurado. Lock niya ang pinto sa likod, automatic na defensive. Ang floor ay may tunog ng dripping, tulad ng boses ng gusali na inuulit ang sarili. Ang mga hagdan ay may elevator na hindi gumagana pa, at walang taong sasakay sa sirang elevator ng gabi mangyari pa. Siya nagsimulang umakyat. Una, normal. Second, normal. Tapos may sign na, floor 4. Pero ang mga pinto, 3A, 3B, 3C. Kumi-question siya at napapayag. Baka nga prank lang, siguro nanghihimasok mga kids. Mga joke. He shrugged it off, nagsimulang umakyat ulit. 5, 6, numero naglilipat, naglalaro. Hindi monotony, parang building na nagtatangkang magtago. Hindi mayroon siyang isip na maniwala agad sa supernatural. Pero may isang bagay sa mga detalye, mga clipping ng pahayagan naka-glued malapit sa dingding sa bawat landing, "Human remains found in downtown dumpster." Parehong headline, parehong yellowed paper. Nagsusulat ng isang pangalan sa dulo ng article, Thomas Loman. Nag-freeze siya. Nilapitan niya ang clipping, binasa ang article, isang taong nasa 20s, body parts natagpuan, bagged, wrapped, sa dumpster.
Address, eksaktong building. Date, one year ago to the day. Tumibok ang puso niya. Ang cut ng font parang tumitig sa kanya. Hindi makapaniwala. Nagsabi siya ng biro sa sarili, "Typo, ibang Thomas," pero ang luha ng paranoia ay tumulo na. May mga hakbang sa loob ng mga dingding at mga tubo na parang may sumisingit na kapitbahay na hindi mo dapat marinig. May isang bagay na parang umaabot sa ulo niya, bumubulong na parang hangin na may pangalan. Tumayo siya, kinurot ang kanyang binti. Nag-umpisa siyang bumaba, isa-isa lang, gentle. Pero ang floors, sige, nagbabalik-balik, apat, anim, lima, tatlo. Parang puzzle na nawawala ang mga piraso. Nawala ang sign ng anim, bigla. May malakas na clatter, gaya ng paboritong paniki o uwak, at may squawk na naghahatid ng hair on neck na reaksyon. Siya lumiko, nakita ang corridor na parang nag-extend, at hindi naman dapat may ganoon. May nagbago, nalilito, napapaisip, nag-inip yata, pero parang walang hanggan ang hagdan. Pati ang mga numero, naglalaro ng tug of war sa isip niya. Ilang flights pa, hindi na niya maisip. Ang mga binti niya nagsimulang manghina. Nagbukas ng pocket, tinignan ang phone, walang signal. Camera, nakakabit lang siya ng flashlight. Nagpatuloy. Sa isang punto, bumagsak siya sa hagdan. Pumatak ang kanyang bukong-bukong. Kasakit na matindi, isang hollow na tunog na sumabog mula sa kalakasan. Sumigaw siya ng mahina, walang tunog na sumagot, ang gusali ay umiling lang. Nakaupo siya sa cold concrete, lumuluhod, pinipilit huminga. Sa pagitan ng mga hininga, nag-aalab ang kanyang ulo, mga larawan ng headline, ng pangalan, ng mga incomplete numbers. Paulit-ulit na binabasa ang artikulo sa isipan niya. At doon, dahan-dahan, nag-fade ang ingay. Parang may nag-pull ng plug. Gumapang na tahimik ang lugar. Naka-freeze ang oras, sirang bintana, sirang ilaw, at ang biglang paglabas ng liwanag ng umaga. Pero hindi totoong umaga, kulay abo, streetlights pa rin. May mga sirena sa layo, at doon sa labas, may mga taong naka-black jackets na nakatayo, police, EMTers pushing something inside. Natatagpuan si Tom half-conscious sa third floor, bukong-bukong ballooned, mukha gasgas. Meron siyang amnesia ng gabing iyon, di niya maalala ang eksaktong oras. Nakausap siya ng ilang beses, ano raw nangyari. Siya umuulit lang ng mga salita, floors kept moving, the papers, the name, parang isang mantra ng takot. Pagkatapos ng gabi, buhay na nag-iiba. Tom, hindi ganun ka-comfortable, nag-quit sa trabaho. Hindi na siya nag-a-answer sa late-night calls. Ang boss, nagtago. Ang warehouse, tahimik na trabaho, walang late calls. Ang building, nanatiling nasa tabi ng ilog. Ang mga paa ng mga naglalakad sa hagdan tuwing madilim, naririnig.
Mga kapitbahay nagbabanggit ng ingay, o baka imahinasyon lang. Pero may ibang bagay, ilang araw matapos, may ilan na nagpaskil ng mas maraming clipping online, copy ng copy. Pareho ang headline. Ang comment threads nagmumukhang joke, pero may mga nagkomento, "I heard footsteps after 2 a.m., my cousin saw a shadow drain into the walls." Then someone said, coldly, that the city tried to demolish the block last year but halted because of structural anomalies. Anomalies. Parang euphemism ang nagsasabi ng ibang salita, wrongness. Nakabalik si Tom sa building minsan, ilalim ng araw. Naglalakad siya papalapit, may helmet na hawak, parang taga-inspector. May pagkahaba ng mukha niya, parang taong nagpaalam ng isang bahagi ng sarili. Pero pagpasok, may ibang hangin. Ang corridor humihinga pa rin, sariwa pero mabigat na parang may bahid na alaala. Tinangka niyang tumingin sa landing, walang clip na newspaper sa mga dingding. Ang mga numero ng floor ay normal. Normal. Hindi siya nakatayo ng matagal. May pakiramdam na parang binabantayan, parang nakikita ka ng mga mata na hindi mo makita. Umuwi siya, at gabi-gabi, may lumilitaw na kaunting putik sa soles ng sapatos na hindi niya maalis. Parang bakas mula sa isang lugar na hindi niya dapat napuntahan. Sabi nila, trauma makes you notice things. Sabi rin nila, if you keep looking, you will find answers. Tom tried both. Nagtungo siya sa archives, naghanap ng old police reports. May tala sa isang abandoned case, one year ago, unidentified remains found in dumpster, case cold. Wala pang pangalan. But his name in the clipping. There was one person in the PDF scan, a bureaucrat typed the wrong Thomas. But the scan, the corner had fingerprints in a reddish stain. It didn't match. Confusion grew like mold. Isang gabi, naglakad siya papunta sa river path. Naghahanap ng air, ng sense. Nakakita siya ng isang hulma ng mga piraso ng plastic, remnants ng trash, at nag-isip kung paano mo hinahati ang mundo sa bago at lumang. Kumbinsido siyang may bagay na nakastuck sa gusali, may bagay na nagpapalit ng floor numbers, na pwedeng mag-imbento ng headlines at pangalan. Hindi sapagkat gusto nito, kundi sapagkat ito gutom. Something that wants to be remembered, or to be recognized. Minsan, sa dreaming hours niya, bumabalik ang sound. Hum, steady, mababang frequency, parang electric current of an entity. Iyan ang parehong hum na narinig niya sa unang pagpasok. Nagising siya bigla, pawisan, parang may napuno ng tubig ang kanyang bed.
Sa kanyang mesa, isang piraso ng newspaper clipping ang nakaslide. Hindi niya matandaan kung saan nanggaling. On it, the same headline. His name highlighted. He did not glue it. Denial lasted 3 days. After that, he started doing small tests. Nag-check siya ng floors, counted steps, counted numbers, counted again. He brought a small voice recorder and left it running in the stairwell. When he played it back, there was silence, then his own footsteps, then another sound, a whisper low and metallic, maybe wind, maybe memory, repeating a name. Not his. A name that sounded like a thousand pages sliding at once. Mga kapitbahay nagsabi na may napapabalitang strange kids who go there at night. Others said the building used to be a factory that kept workers underground for shifts that never ended. Stories, urban myths, isang fabric na nilalagay ng lungsod para takpan ang mga hindi nais usain. But Tom, no longer an outsider, no longer a man who could pretend nothing happened, felt a push in his chest. It wanted to be known. He went back one last time, not as a worker but as someone trying to close a loop. Night again, fog off the river thick. He parked at the same curb, heart a metronome. Up the stairwell, each step felt like stepping into old photographs. Signs shifted. He counted anyway, isa, dalawa, tatlo, then, floor anim, popped up like a bruise. He kept going. The hum grew louder, not external but inside his skull. On the landing, a whisper of paper. A clipping taped to the wall, the same headline. His name underlined, Tom Crouch. He pressed his palm on the article. The paper was warm. He could have sworn he felt something move beneath it, like a breath from the wall. The building had accumulated stories, people who got lost between floors, people with names turned into headlines. It did not want to kill him, it wanted to file him inside itself, to remember him as proof of its continued wakefulness. He did not scream. He laughed, a short, broken sound. "Okay," he said aloud. "Okay." He took his phone, snapped a picture. He took two more, as if photographing would change the physics. He slid the clipping into his jacket and descended. Bakit ginawa niya iyon? He couldn't fully tell. Maybe because memory is a ledger you can close, and maybe because the building wanted someone to bring its story into daylight. Maybe he wanted proof. If he could prove it, he could stop it.
He told himself that was rational, evidence, records, reports. But days later, after he deposited the clipping in a drawer, after he slept on it like an accusation, he realized the clipping in the drawer now had his handwriting on it, on the back, in shaky letters, "Do not forget." He had no memory of writing it. His ankle still ached. The hum, sometimes, would find him in his apartment, when the pipes in his sink started to sing, when his neighbor's footsteps did not match, when his phone showed an unread message with just a timestamp and no sender. Tom left town after that, upstate, where the houses were spread out and the floors didn't move unless humans built them wrong. He tried to sleep. He tried to work. He tried to forget. But sometimes, when the moon leaned thin as a scythe and the river smelled like old coins, he would get a phone call at midnight. No voice, just the hum. He would lie in bed and listen. He would hear a repeat of his name, not as an accusation but as a filing, Loman, Thomas, documented, waited, remembered. He would tell himself to hang up, but his fingers wouldn't move. Ang katapusan. Walang malinaw na resolution. Ang building nananatiling nakatayo sa dulo
ng kalsada, half-gutted, half-sealed, may clipping na naglalakad sa mga kamay ng mga taong hindi natutulog. Ang pangalan, na stamp sa papel, is it a warning, a gift, a doorbell for the dead? Maybe it is just a building that remembers, or baka, at dito nagtatapos ang tinig ko, baka ang tunay na nakakatakot ay ang paraan ng ating mga lungsod na kumukuha at nag-aayos ng mga kwento, ang mga pangalan na nagiging headlines, ang mga headlines na nagiging wallpaper, at ang wallpaper na humihinga sa gabi. Kung mawawala ka sa pagitan ng isang palapag at isang pangako, sino ang magbabayad at sino ang magbibilang? Tom continued to walk, years after, his limp a metronome, and sometimes, mga madilim na oras, he'd look at the river and imagine the building exhaling. He thought he left it behind. Pero alam niya, malalim sa ilalim ng paint, between stairwells and signs, something kept his name like a bookmark, at sa isang gabi na hindi niya maalala, the hum finally answered back with his own voice, as if from within paper, "We remember you." At that point, Tom didn't know whether to be terrified or flattered. He just stared at the dark water. And the city moved on, peeling headlines like stones, and the river kept their reflections, some of them whole, some of them cut.